Hinikayat ni Senate President Juan Miguel Zubiri si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pauwi na lamang si Chinese Ambassador Huang Xilian sa China. Ginawa ni Zubiri ang paghikayat sa Pangulo kasunod ng panibagong pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Zubiri, wala nang ginagawa ang ambasador upang resolbahin ang patuloy na pag-atake ng kanilang gobyerno sa tropa ng Pilipinas. Sinabi ni Zubiri na sa pag-atake sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagbibigay ng supply sa mga mangisda sa Bajo de Masinloc ay hindi lamang nagdulot ng pinsala sa ari-arian kundi naglagay sa panganib sa buhay ng mga Pinoy. Ipinaalala ng Pangulo ng Senado na isang humanitarian mission ang inatake ng China na pagpapakita ng kawalan nila ng puso. Pinuri naman ni Zubiri ang mga tauhan ng BFAR, Coast Guard at Navy sa patuloy na pagsisikap na protektahan ang ating teritoryo sa West Philippine Sea. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.